Ah, wala namang masama sa magbasura. Marangal na trabaho naman yun eh. Madumi man, malinis na paraan naman.
Parang ang bilis ng panahon, no?
Oo nga eh. Eh, parang kailan na, malinaw pa mata natin ngayon. <laughs> Lalabo na, di ba?
<laughs>
Talaga.
Eh, sa tingin mo ni, ano kaya magiging kapalaran ng anak natin, no?
Hmm. Di natin alam, pero ako sa nakikita ko naman sa anak mo, mukhang malayang mararating. Kasi masigasig eh.
Nga eh, no?
May common sense. Marunong sa bahay. Marunong makisama. Hindi mahiyain. Kumbaga, kampante ako na magiging maganda buhay ng anak natin eh.
Bukod dun eh, ano pa? Ano pa yung ina-expect mo? Kunyari, ten years from now.
Ten years from now, siyempre matatanda na tayo, di ba? Ako, mas gugustuhin ko mag-expect o mas gusto kong practice yung sarili ko. Hindi naman worst to ah. Pero mas doon ko gusto paghandaan. Yung tipong, halimbawa, yung anak natin lumayo, nag-iba ugali, o nagkaroon ng asawa na nagiging anay sa relasyon natin bilang magulang sa kanya. Siguro mas gusto ko ni, ipon na lang tayo ng ten K, umpisa na natin ngayon. Tapos pag ten K na, tabi mo na. Hanggang sa dumating yung oras na yun.
Anong, ano, anong oras na yun?
Halimbawa, sixty-five na ako, sixty ka. Yung anak mo na wala nang paki sa atin. Naging ganid yung asawa o naging madamot. Yung ten K na yun, ibibili ko na lang ng bike na may sidecar.
Break na may sidecar. Ano naman gagawin mo dun?
Siguro, magbabasura na lang ako ni.
Ay, grabe ka naman eh. Bakit naman? Huwag naman magpapasura ka.
Eh, hindi, hindi lang. Parang mas nire-ready ko lang yung sarili ko doon.
Kasi ayoko maging pabigat sa anak mo. Ayoko maging pabigat tayo sa anak natin. At least, kung meron akong bike na may sidecar, mag-iikot lang ako dito sa sa division natin. Oh, magkano isang sako? twenty. Oh, dadalhin ko dun sa truck. Araw-araw yun siguro, mga three hundred lang. Buhay na tayo maghapon kasi kakain na tayo parehas. Kasi pag matatanda naman na, lalo ngayon, di ba? Nagbabawas na tayo. Dapat ang kakainin natin yan, hindi, hindi na masyado malasa. Prutas, gulay, hanggang sa darating yung takdang oras na hanggang doon na lang tayo. At least, hindi tayo naging pressure sa anak mo.
Sabi ka naman eh, parang, parang hindi ko naman ma-imagine na mangyayari sa atin yun. Tsaka, unang-una sa lahat, ikaw yung nagtaguyod dito sa atin, sa pamilya natin. Lahat, binigay mo sa akin. Si Amanda, napagtapos mo. Ni hindi mo nga kami ni minsan nagutom sa'yo eh. Tapos, ganun lang yung ano, iniisip mo.
Eh, kaysa naman gumayat ako sa ibang tatay dyan o ibang magulang na sobrang taas na expectation sa anak. Yung nag-aaral pa lang, gusto nila, buhayin na sila agad ng anak nila pag nakapagtapos. Yung tipong may sariling pamilya na yung anak natin, pero iniisip niya tayo dahil ganito, ganun. Ayokong mabiging pamigat niya. Ayokong maging pabigat sa anak natin. Kaya ako, mas dinadala ko yung sitwasyon sa medyo worse or kahit pinaka-worse pa. Mabuti nang <sighs> mababa lang expectation ko kaysa yung magtaas ako ng expectation tapos pag hindi natupad, mas masakit kasi yun. Kaya okay lang yun. Tsaka ikaw, pag dumating yung point na ganun, dito ka na lang sa bahay. Ako na lang yung mag-iikot. Basta pag uwi ko, kakain tayo. Yun lang naman importante sa matatanda para sa akin. Tsaka, wala namang masama sa magbasura. Marangal na trabaho naman yun. Madumi man, malinis na paraan naman.
Eh, kung ganyan din naman yung plano mo, siyempre sasamahan kita. Tapos, pag pagod ka na, ako naman ang papadyak.
<sighs> Kaya mo na, malayo pa naman yan. Marami pang pwede mangyari. Basta ako lang. Hindi ko kayo papabayaan. Hanggat humihinga ako. Hindi naman tulog ang Diyos. Nakikita niya kung anong klaseng magulang tayo sa anak natin, di ba?
Nakakalungkot naman yung sinabi ni Mama at Papa. Huwag po kayong mag-alala. Huwag po kayong mag-alala. Isiguraduhin ko po na magsisikap po ako sa pag-aaral at sa magiging trabaho ko. Lord, Lord, gabayan niyo po ako. Gabayan niyo po ako. Lalo na po ang mama at papa ko. Bigyan niyo pa po sila. Bigyan niyo pa po ng mahabang buhay. Ng mahabang. Pinapangako ko po, pinapangako ko po, na aalagaan ko sila, aalagaan ko sila sa oras na mga kahinaan nila. Gusto ko po magtagumpay. Gusto ko po magtagumpay. Nang kasama sila. Nang kasama. Mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal ko po kayo. Mama at Papa. Mama at Papa.